Basta nagsisimula ang pangalan sa S, R, G, M, C, B, K, G, legit bungangera ang mga yan. Signs na mahal ka ng isang babae. 1. Laging nagseselos. 2. Lagi kang hinahanap. 3. Nagtutuyo kapag wala kang oras. 4. Gusto lagi kang kasama. 5. Gusto lagi kang kausap. 6. Palaging hanap lambing mo. 7. Sobrang nag-i-effort siya para sa'yo. 8. Laging nag-a-I love you. 9. Maya't maya nag-a-update kahit hindi mo tanungin. 10. Gusto din niya i-update mo siya ng kusa, kundi yari ka. 11. Lagi kang namimiss.